Yo, what's up guys? Maulan na um maulan na hapon kanato tanan. Ay! Shoots. Aron. Ah! For today's video, magsugba tayo. Hoy! Bali pila. Kaya na may nagpalit, palit sa tag ko. Ice sa ta ice. So, mao ni siya isa sa kuang mga kinakabalahan na adire sa bakasyon mga tag ice. Usually, mahurot ni siya sa isa ka adlaw. Two, four, six, eight, six. Woo! Grabe, suga sa ulan. Mag Migo! Wala, basta. So, kani siya, isa ko, uh, buha, kuha siya actually, kuha siya kanang murag, ano, cart, cart ni siya sa cook, pero gi-improvise na mo siya, gibuhatan na mo siya og sugbahanan, no? Ah, grabe. Kay grabe ka ulan, isog kayong ulan mga amigo. Maghaling ta dire, luto ta og mao siya ang itsura. Sugba ta og tuna. Pangakay dire dire sa Gensan ang tuna capital of the Philippines, no? Koy, patsa ng gripo, koy. So nya sa mahaling ta. <laughs> Chanak yarn. Yo, bukas taog mga pinalit. Worth pila gani niga? one thousand, no? nine hundred seventy. Ayun siya ang worth sa nine seventy. Anak koy, lang kay Sigma ba siya dire kay Hugo atong kanal-kanal, char. Ano siya, crab stick.
Wow.
Oh. Pompano. Pompano. Tapos scallops. Pila kay scallops ga?
One, one nine.
one hundred kapin. Kare, tuna belly. Siyempre, hugasan sa nato. Tuna belly. Tapos, tuna panga. So, nagpalit og panga, bali three pieces. three pieces siya for sa kakilo kapin. Kaya nga ni ang mga ano, natural ba ni siya? Pack. Natural, no? Natural ni siya nga panga, dili ni siya katong nakapack nga ano to? Naka-zip ay naka ano ni? Naka-vacuum sealed. Katong naka-vacuum sealed ko ano to siya kanang na-process na ba, kumbaga pula kay siya og karne. Gi-injeksyonan guro nilagdagang dugo. Kani siya natural gid siya, gikan gid siya pagkatay diretso og kuan, diretso siya og rep siguro. Saan yung scallops? Saan mo na? Butag butter pod? O sugba? Sugba na na! Lami mo siya na sugba, halo sa pompano. Awa, sa ka frozen. Ah, grabe ka frozen, oh. No. Grabe ka frozen ang pompano. Brown out yapon. Hmm. Ano siya? Pompano. Pumpanot. Ano siya lemon. Lemon. Ah, pat. Para mamarinate. Ah, butterhan.
Nasa two hundred.
Tangan, dahil lang, wait. Wala na yung mantika, guys. Ayaw, magmotor ako. Para paspas.
Butangan nato pepper. Mga amigo. Kani siya, available po siya sa Shopee. Kani siya ano, parang binasosyal ba? Shala kayo eh. Yan, ito ang paminta. Siyempre, luha mo na ito Ajinomoto. Kay mao man ay pampalami. Op, gamay lang. So, kani karon, kay wala man tay kuan, gamit ta og torch kay mao may mo kuan. Be, patayuin yang ano oh. Ara oh. Ng ano, balde. Ara ba tubigan? Gamit ta og torch mga amigo. Di tama na na. Kay para dali lang paghaling oy. Okay. Sakit ra noon. Agay! Dali ra kay na siya halingan. Pila la ka segundo. Mo na gi ano sa mga modern na ron kay paspas na kaayo. Eh, haling na. Mo na ni siya karon basta na human og mekos-mekos para mamarinate gyud siya sakto sa iyang juice. So kani mo na iyang juice sa panga. Nga na. Oh.
Daddy, am I allowed to gawa a YouTube video?
Yeah, it's up to you. Yung akong anak dahil gusto mag gusto niya mag YouTube channel daw. Pangulit, gusto gyud niya. Passion gyud sa inyong anak, suportahin ninyo unsa iyang gusto. Ayaw ninyo pugni.
No.
It's that koi.
Buko Pandan.
Buko panda.
No. I don't know what it is called.
Fruit salad.
I use
So kung magsugba mo panga, ako ang style ani, ginauna nako ang likod kay mo may una maano mabatok. So kana na siya, kana na ako na payingyang. Ano siya, tas taod-taod inyo na pud siya ibali. Arigyadahan na ninyo og sauce. Nga na oh.
Ako ang style, gina-sauce na ko na siya. So marinate na siya og sauce largo. At least maano lang ba, musuksok sa iyahang unod ang lasa gyud. Tapos kani siya guys, pwede po dito siya himuon diri sa iyang panga. Wala akong ginabuhat ginaya. Wala na siyang gina sauce. Ay siya i-sauce yo. Hmm. Palibot na siya dire na gina-sauce na ko na. Saka ibaliktad. So pag ana baliktaron lang gud. Kay ah nan. Dili man gud necessary sa panga na anuhin yung sobra-sobra. Dapat pantay lang yung pagluto. Uh, kainit. Grabe. Kani karon, bago na ko na siya ibali. Walang gina na wow, pula kayo. Pula kay gunod. Siya pula-pula. Hmm. Yan. Ganyan yung mga ano, tama-tama lang na luto ng panga. And madali lang pala to siya lutuin talaga. So no need, no worries na pupula yung loob, yung karne. Kasi ano talaga to, sobrang lambot ng laman niya. So no need naman. Oh! Kainit sa belly. This is tuna belly. Another is tuna panga. Hmm? Stang lami ah. Ito ang panit na to. Sobrang sarap. Mm. Na, kita niyo juicy kayo. Mm. May ayo. Mm. Mm.
I died.
Mm.
Oh, na-marinate naman ako ni. Dalo anak siya crab stick, scallops nga na ay crab stick. Ah. Lami kayo guys. Guys, ice pa scallop oh. Crab stick eh dali ra man maluto. So ko ay halo diha parehas na siguro lasa. Tante mainit-init na siya oh. Sa belly pag maluto siya oh. Tanawan sa kalami. Ah! Lami kayo. Ug dili na siya pwede i-overcook yun kay mukuan siya. Magbati ang lasa sa belly. Sayang ang iyang juice. Dulom na. So hanggang dito na lang muna ang video natin guys. Salamat sa mga nanonood at at ingat po kayo at see you sa next episode. Good luck, goodbye. At dahil tayo ay mga sweeto!